Hello mga paka-farmers. Pakaon na nako ang aking Shamo na manok, mga ka-farmers. Yan ang partner mga ka-farmers. Yan, babae, lalaki. Yan. Bali ng itlog na mga ka-farmers. Yan ang itlog niya mga ka-farmers, oh. Yan. Bali tatlo mga ka-farmers. Yan. Yung mga itlog niya mga ka-farmers. Yan. Tatlo pa lang. Bali, ang dalawa mga ka-farmers, nabasag mga ka-farmers. Yan. Yan na yung mga ka-farmers. Yung babae, lalaki. Bali, pagpalit ko ano yung mga ka-farmers, bali, ano lang, mga piso pa siya. Buy one take one, 500 mga ka-farmers. Yan. Yan ang babae, lalaki mga ka-farmers. Anak na. Yan mga ka-farmers, oh. Yan. Breeding na nako mga ka-farmers. Yan ang lalaki mga ka-farmers, oh. Yan. Isog kani mga ka-farmers ang lalaki mga ka-farmers. Yan, oh. Yan. Yan siya. Yan si Knock Knock. Knock Knock. Yan. Yan mga ka-farmers. PM lang kayo mga ka-farmers pag mapisa na ni mga ka-farmers, yan, oh. Ang itlog pa lang siya sugod mga ka-farmers. Yan. Ang dalawa, sayang, nabasag. Yan. Nginak, nginak. Nginak. Sabi ka. Yan. Yan ang babae mga ka-farmers, oh. Yan ang nangitlog. Yan. Knock. Hadlok siya. Linak. Yan. Sila mga ka-farmers, oh. <clears throat> Sugod pa lang siya makapangitlog. Yan.
Shamo. Chicken Shamo. Pati isuga naman ka farmers, oh. Ano? Okay, ito mga ka-farmers, oh. Ngusong is. Mga ka-farmers, oh. Nangaway na mga ka-farmers. Musuko sa mga ka-farmers. Mga ka-farmers, oh. Mga ka-farmers, oh. Ano mga ka-farmers? Isog yung mga ka-farmers. Oh. Mga ka-farmers, isog kayong lalaki mga ka-farmers. Ay, naog nok. Pero isoga. Isog kayong lalaki mga ka-farmers, oh. Oh. Grabe. Isog kayo mga farmers. Pangaway. <laughs> Sakit kayo mga farmers, oh. Gikusi, oh. Nak, isog na po ka nak. Sako ka nak. Eh, soko nak. Mangaway sa amo mga farmers. Hmm? Ngaway. Nyok nok. Nyok nok. Teka, kaila sa ko nak. Isog kayo naman ka farmers, oh. Grabe. Musoko og amo mga farmers. Isog ka nak. <laughs> No? Hmm? <laughs> Isog kayo naman ka farmers, oh. Hmm? Yun ah. Away na. Dito lang mga ka-farmers.